Hindi lahat ng negosyante ay nakikilala sa spotlight hanggang sa dumating ang sandaling maiugnay sila sa isang pangalan mula sa mundo ng showbiz. Ganyan ngayon ang nangyayari kay Matthew Lhuillier, isang young entrepreneur mula sa kilalang M. Lhuillier clan sa Cebu. Bagamat matagal nang aktibo sa food and beverage industry, ngayon lamang siya naging laman ng mga balita sa labas ng negosyo matapos siyang maiugnay kay Chie Filomeno. The Philippine Showbiz List presents: Sino si Matthew Lhuillier, ang multimillionaire businessman na nalilink kay Chie Filomeno? Ang 28-year-old businessman na si Matthew Lhuillier ay bahagi ng ikaapat na henerasyon ng M. Lhuillier Group of Companies, isang makapangyarihang pangalan sa larangan ng financial services sa Pilipinas. Siya ay pangalawa sa tatlong anak ni Michael Lhuillier, ang kasalukuyang CEO at presidente ng M. Lhuillier Group of Companies, at Joanna Maitland Smith Lhuillier, isang respetadong personalidad sa social circles ng Cebu and beyond. Ang dalawang kapatid na lalaki ni Matthew ay sina Michael James at Miles. Ang pamilya Lhuillier ay kilala hindi lamang sa kanilang negosyo, kundi pati na rin sa interes sa sports, kotse at community service na nagsisilbing bonding moments nila. Education. Bilang nagmula sa prominenteng pamilya, pinapahalagahan ni Matthew ang kanyang edukasyon. Nag-aral siya sa mga prestihiyosong paaralan sa US. Nagtapos siya ng high school mula sa Viewpoint School of Calabasas, California at pinalawak ang kanyang pag-aaral sa Hallstrom Academy sa Woodland Hills. Sa kolehiyo, kumuha siya ng kurso sa Pepperdine University kung saan nahubog ang kanyang kakayahan sa business management, komunikasyon, advertising at analytical skills. Dagdag pa rito, nag-aral siya sa UCLA Extension upang lalo pang patibayin ang kanyang mga kakayahan. Bukod sa larangan ng negosyo, pinagtuunan ni Matthew ang culinary arts sa The Culinary Institute of America. Dito niya nakuha ang malalim na kaalaman sa industriya ng pagkain at pagninegosyo na siyang naging pundasyon ng kanyang mga kasalukuyang proyekto. Sa murang edad pa lamang, naipundar na ni Matthew ang balanse ng business leadership at creative execution. Work experience. Bago pa man naging isang leader sa food and beverage industry, sinimulan ni Matthew ang kanyang professional life bilang intern sa Marco Polo Hotel sa Cebu noong 2019 hanggang 2020. Dito niya unang naranasan ang mundo ng customer service, sales at marketing. Bilang bahagi ng isang apprenticeship program, nagsilbi siyang sous chef sa The Peninsula Hotels, isa sa mga pinakaprestihiyosong hotel brand sa Asia. Nahasa rito ang kanyang disiplina sa kusina, leadership at pagiging malikhain sa culinary craft. Noong 2023 hanggang 2024, nagtaguyod si Matthew ng sarili niyang home catering business bilang personal chef. Sa proyektong ito, hindi lang siya nagluto, kundi pinatakbo niya ang buong operasyon. Sa larangan naman ng sales, naging bahagi si Matthew ng public storage sa US kung saan nahasa ang kanyang kakayahan sa retail sales, customer interaction at pagbebenta ng serbisyo. Samantala sa loob ng mahigit 3 taon, mula 2021 hanggang 2024, naging bahagi siya ng JP Morgan Chase sa Los Angeles bilang customer service specialist. Dito naranasan ni Matthew ang corporate setting sa isang global financial firm, isang karanasang nagbigay sa kanya ng mas matatag na pundasyon sa professionalism at client relations.
From chef to brewer. Bagamat lumaki sa isang privileged environment, si Matthew ay hindi umasa sa yaman ng pamilya. Sa halip, pinili niyang magsimula sa ibaba, bumuo ng sarili niyang brand at ipamalas ang kanyang sariling talento sa industriya. Mula sa pagiging chef, nadala niya ang kanyang culinary sensibility sa beer making. Sa halip na sumunod sa uso, gumawa siya ng sariling daan, locally sourced ingredients, Filipino-inspired flavors, at sustainable packaging. Kasama ang kanyang ama, noong nakaraang taon, itinatag ni Matthew ang Bisaya Brew, isang premium craft beer brand na sumasalamin sa kultura ng Visayas. Si Matthew ay hindi lamang isang executive sa likod ng produkto, siya rin ay isang aktibong craftsman na nagmamalasakit sa bawat proseso ng paggawa ng alak at sa pagpapatupad ng mga sustainable practices tulad ng bote recycling programs. COO of ML Foods. Sa kasalukuyan, si Matthew ay ang Chief Operations Officer ng ML Foods, isang subsidiary ng M. Lhuillier Group na nakatuon sa food and beverage production sa Southeast Asia. Bilang COO, si Matthew ang nangunguna sa pagsasagawa ng mga sustainable at makabagong operasyon sa kanilang production facility sa Mandaue City, Cebu. Sa ilalim ng kanyang liderato, binabasag niya ang stereotype ng isang business heir sa pamamagitan ng pagiging hands-on, makabago mag-isip at may malasakit sa kalikasan. Bukod dito, sa kasalukuyan, si Matthew ay nagsisilbi ding food and beverage consultant para sa Lavi Lifestyle, isang lifestyle-focused brand na tumutok sa upscale food experiences. Sa kanyang papel bilang consultant, ginagamit niya ang kanyang malawak na karanasan sa culinary at business operations upang tulungan ang mga food ventures sa financial analysis, marketing at business growth. Matthew on challenges and blessings of family in business. Hindi maikakaila na dala ni Matthew ang bigat ng apelidong kinakatawan niya. Ngunit sa halip na umasa sa yaman ng pamilya, pinili niyang bumuo ng sariling landas mula sa kusina ng 5-star hotel patungo sa pagbuo ng sariling brand ng craft beer at ngayon bilang executive sa isang food conglomerate. Matthew being linked to Chie Filomeno. Bagamat kilala si Matthew sa kanyang dedikasyon sa negosyo at food innovation, hindi rin maikakaila ang kanyang presensya sa social scene. Sa katunayan, mainit na pinagpipiestahan ngayon ng mga netizens online ang pagkakalink niya kay Chie Filomeno. Ito ay sa gitna ng patuloy na chismis ng breakup ni Chie kay Jake Cuenca. Naging laman ng usapan ang ugnayan nina Chie at Matthew nang lumabas sa ilang entertainment blogs at chismis pages na di umano'y devastated si Jake matapos umanong iwan ni Chie para sa isang millionaire businessman mula Cebu na walang iba kundi si Matthew. Naging maugong pa ang usapan dahil sa kanilang low-key social media interactions. Sa kamakailang Instagram post ni Chie kung saan binida niya kanyang suot na damit mula sa kilalang fashion designer, isa sa mga nakaagaw ng pansin ang iniwang komento rito ni Matthew na isang smiling face with heart eyes emoji. Simple man pero ang naturang emoji ay nangangahulugan ng pagpapakita ng sobrang tuwa at pagkakabighaning nararamdaman ng gumagamit na para bang smitten o in love siya. Hindi nga lang si Matthew ang nagpabatid ng suporta. Sa latest Instagram story ni Chie, makikita ang pag-promote niya sa produkto ni Matthew na Bisaya Brew. Sa larawan, nakatayo siya na nakatalikod ang likod sa kamera habang hawak-hawak ang mga lata ng beer. Sa kanyang caption, sinabi niyang hindi siya talaga mahilig sa beer pero nagbago ang kanyang pananaw nang matikman niya ang Bisaya Brew.
Samantalang ayon naman sa ilang netizens, natural lang na magkatagpo ang landas ng dalawa at magkakakilanlan ng personal dahil sa koneksyon sa kanilang mga kaibigan. Si Chie ay kilalang malapit kay Sofia Andres na partner ni Daniel Miranda na siyang pinsan naman ni Matthew mula sa ibang sangay ng prominenteng Lhuillier clan. Dahil dito, pinaniniwalaang hindi malayong nagkakilala sina Matthew at Chie sa mga private gatherings o exclusive social events. Ganun pa man sa kabila ng chismis ng pag-uugnay sa kanila, sa ngayon wala pang opisyal na pahayag na nilalabas mula kina Matthew o Chie. Kaya't nananatiling palaisipan kung sila ba ay talagang magkarelasyon, magkaibigan o simpleng nasa parehong social circle lang.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!